Alright, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat mga sir. Ayan, so sunrise na. Ayan. Ang oras pa lang natin ngayon ay 6:45 ngayong umaga dito sa Atok. Sa maaga tayong bumiyahe at grabe ito, napakalamig dito. Ayan, napakaganda ng sunrise. Ayan. Ayan. Sa papunta tayo ng Mankayan ngayon. Grabe, ramdam na ramdam mo yung lamig. Dito na tayo ngayon sa Old Highest Point. Ayan, dito yan sa Katubo, Atok. Ayan, maaga din yung mga tao dito naglilinis ng basura sa kalsada. Ayan, so napakalamig dito. Meron na agad mga maagang turistang dumating. Napakaingay ng transmission natin mga sir. Ilang beses ko nang pinapalitan yung bearing pero transmission talaga. Wala naman sira yung transmission niya pero bakit kaya ganun maingay? Bagong palit na naman yung bearing nito pero ito pa rin maingay. Grabing ingay nito nung nasa highway kami papunta ng Aurora at ganun din sa pabalik. Pinapalitan ko yung bearing nito bago kami pumunta ng Aurora pero ganun pa rin, maingay. Palit transmission na talaga to. Nung kasagsagan kasi ng tag-ulan nagsimula to. Nung mga bumibiyahe ako, mga malalakas yung ulan. Syempre yung mga tubig-tubig dun sa kalsada ay naiipon. At high speed yung takbo natin. Doon yung suspitsa ko na baka napasukan ng tubig kaya naging kulay gatas yung gear oil. Doon na nagsimula to eh. Kahit naman walang sira yung transmission niya, ganun pa rin. Maingay. <laughs> Napakalamig. Grabe. Kaya hindi ako makapagpatakbo ng mabilis. <laughs> Pinipigilan ako ng lamig. <laughs> Ito, uubuin na yata ako at sisipunin. Pero wag naman sana.
Ngayong panahon na kasi yung talaga mararamdaman natin yung lamig eh. Yung bundok na yan, yung sa likod niyan, yan yung Mount Timbac. Mount Timbac, oo. Soon, papasyalan din natin, susubukan natin akyatin. Subukan natin puntahan kung kakayanin ng ating motor. Pero kailangan muna natin condition to. Papalitan natin yung transmission. Tsaka isa pa dito is yung clutch bell niya. Medyo nagkanal na, kaya medyo mahina yung hatak. Tsaka nagkakaano siya, nagkakaroon na ng dragging. Hindi naman ganito dati. Nung binaklas ko kasi yung panggilid, nung nagpalit ako ng lining, ay medyo nagkaroon na siya ng kanal. Yung lining ko kasi bagong palit niyon. Tapos biglang napudpud agad. Kaya yung contact ng clutch shoe tsaka yung <coughs> clutch bell is metal to metal na. Yun, nagkaroon ng kanal. Kaya isa yung clutch bell natin na kailangan palitan. Kaya medyo mahina yung hatak eh. Buti na nga lang nag-angkas kami nung pinsan ko nung papunta ng Aurora, kinayang kaya pa rin dun sa akyatan. Oh. Nako, nako, nako. Sisipunin na yata ako. Grabe ang lamig. Yung daanan dito sa Mount Timbac, grabe matarik eh. Nakita ko sa mga previous na mga nagbablog na pumupunta dito. Ayan, doon ko nakapanood. Grabe, ang tatarik. Ito yung daanan yan. Ayan o. Ito rin dinadaanan ng Elf tsaka itong Tamaraw X. Yan. Yan yung pupuntahan nila. Yan yung papunta ng Timbac. Ayan, ang tarik. Oh, nawawala na ng hatak. Kahit pinipiga mo, nahihirapan siyang umahon. So, ayan mga kasol, nandito na tayo sa... Grabe, andito na ako sa banda ng... Lampas na ako ng Sinipsip. So, grabe, nag-fog dito. Tapos, parang na-freezer na yung kamay ko. Ang sakit na sa kuko. Naka-gloves ako pero ang sakit na sa kuko. Ang sakit sa kamay. Parang naka-freezer na. Hirap igalaw. Ang sakit. <laughs> Yun o, wala ka na matanaw sa baba. Doon banda na yun is Bakun. Bakun na rin naman tong gilid na to eh. Ayan. Bakun na yun. Gambang Bakun. Ayan, part na to ng Gambang, oo. Part na to ng Gambang Bakun. Grabe, mas malamig na dito. Tapos nagfa-fog pa. Nagfa-fog. Grabe, bilib na bilib naman talaga ako dito sa mga walang gloves. Sanay na sanay na sila dito sa lamig. Kaya hindi nila alintana kung gaano kalamig. Pero ako, ito oh, naka-gloves, makapal na yung gloves ko. Ayan. Pero tagos na tagos, ang sakit na sa kuko. Ang sakit. <laughs> Yung halos pagpindot ng signal light, ang hirap na eh. Parang naka-freeze na yung kamay ko sa manibela. Nahihirapan na nga akong gumalaw eh, kung pwede lang. Yun, no, nakaganyan na yung paa ko. <laughs> Nakasara. <laughs> Kasi grabe, napakalamig eh. Hindi ko talaga ma-imagine yung mga tao dito nagmumotor na wala man lang helmet, walang gloves. Talagang as in, sanay na sanay sila. Pero pag ako, ini-imagine ko, pag ako ang gumawa nun, hindi ko talaga kakayanin. Tapos magpapatakbo ng mabilis. Grabe, parang, na-imagine ko tuloy, nag-ayos yung ulo ko. <laughs> Napakalamig. Lalo na pagkadating ng February dito. Ayan. <laughs> Sa mga baguhan pa lang, yung mga manggagaling sa <clears throat> baba na aakyat dito sa Benguet. Ito, mararanasan nyo to ngayon. Subukan yung maagang magbiyahe dito kung gusto niyo talaga maranasan, or oo, kung gusto niyo talaga maranasan kung gaano kalamig dito sa Benguet. Ayan. Maranasan niyo yung ganitong klima. Kailangan niyo lang magdala ng makapal na jacket. Kailangan talaga makapal na jacket dito pag nagra-rides. <sighs> Grabe, napakalamig. <laughs> So, yun na lang yung bukang bibig ko mga sir, no? <sighs> <sighs> So, sanayan talaga dito. So, tingnan yung mga tao dito, parang baliwala lang sa kanila kasi sanay na sanay na sila dito. Siguro kung ako rin dito, pag tumira din ako dito ng taon, ganun, syempre masasanay din ako. Sila dito na nagtagal na kaya sanay na sila. Kaya sanay na sanay na sila dito. Pero pag tayo yung tumitingin na hindi nasanay dito, or yun nga, hindi nagtagal sa ganitong klima, pero pag yung mga baguhan na tumitingin, parang, oo na, yun nga yung parang na, ano ba yun? Parang nabibilib sila na kinakayang-kaya nila yung ganito kalamig. Di ba? Kaya syempre, pag baguhan ka talaga, tapos magra-rides ka dito, mararamdaman mo kung gaano kalamig. Tapos nakikita mo yun, or nakakasalubong mo yung mga taong nagmumotor na walang helmet, walang gloves, nakasakay sa pickup, sa likod na nakatayo na parang baliwala yung lamig, yun. Parang hindi mo ma-imagine <laughs> kung gaano nila natitake yung lamig, di ba? Ganun dito mga sir. Kaya bilib na bilib talaga ako sa mga taong sanay na sanay na sa lamig. Siyempre sila kasi is maaga silang nagtatrabaho, nagigising. Madaling araw pa lang makikita mo andyan na sila sa garden. Ayan, nagtatanim na o kaya nag-spray. Tapos uuwi sila, matutulog, halos gabi na. Ganun. Ganun sila dito nasasanay mga sir. <clears throat> Yan. Ay. Dito na sa kabila hindi mo matanaw yung Buguias proper kasi dito sa kabila dito, Buguias na yan. Pag walang fog, tanaw na tanaw mo yung kabundukan, yung papunta ng highest point dun sa Tinoc. Tapos yung Buguias, kabundukan ng Buguias, tsaka yung taniman ng mga gulay. Dito na tayo sa Pilando. So, yeah. Sige, hayaan na natin ang mga to. Hayaan na natin yan.
One way. Yeah. Ah, ah. Yeah.